Play.
Gusto po ni Arky mag-shoot po sa bola.
Bubuksan na yan.
Yan.
Oo. Baka kasi tumama sa TV.
Mamaya na lang.
Ito talaga yung ano eh.
Nagkumiiyak po si Arky.
<laughs> Challenge.
Walang gunting?
Walang Iiyak mamaya.
Oh.
Gunting daw.
Ikaw na magunting.
Oh. Sige, hilahin mo na.
Kutsilyo. Bala.
Kutsilyo na lang.
Excited kasi siya. Agad. Hindi niya mapili.
Oh my God.
Buti nga, hindi ko pa pinuno eh.
Pinagtripan.
Naubusan ng paking.
Grabe talaga. Buti hindi mo pinuno ng packing tape.
Kayo.
Uy, yung electric fan.
Ayan na, ayan na. Wag, baka may magsiliparan dyan.
Wow, may ano pala yan. Puro basura. Yung basura, Liz. Wala ka ng pambasura.
Unahin buksan ang maliliit. Ano daw? Ano daw?
Ano daw?
Maliliit.
Basahin mo malakas.
Unahin buksan ang maliliit. Enjoy, I love you.
Ibig sabihin marami yan.
Kaya pala wag buksan yung electric fan.
Asukal? Ano?
Ano?
One fourth kailangan ko na kunin. Kailangan ko na kunin.
Mga gunting yan. Kailangan ng gunting.
Kailangan talaga ng gunting.
Unahin mo daw yan.
Arky!
Sexy and travel pack.
Ang galing ni Eds mag ano.
My goodness.
Pa!
Oy, bakit ka nandyan? Di ka kasali dyan. Doon ka na.
Diyan ka, diyan ka.
Ayan ang pinakamaliit. Ano yan?
Ay, ang pinakamaliit.
Ano yan? Ano nga yan?
May pera na house and lot talaga to.
Pera na house and lot talaga to. Ano nga yan? Basahin mo muna.
Ano ba to?
Baka mamaya may susi ng, mot ng, ng motor dyan.
SPF package.
Spa talaga.
SP
Spa talaga.
Spa.
Nina, Nina, Nina.
Nak, excuse Dia, dia, dyan kayo.
Na, na, nataon kay, kay Eds ka napunta.
Ah, putang ina, alam mo.
Spa package.
Damot, boy. Atlas.
Ano, banyo.
Spa package nga eh. Pang is, ano yan? Pang massage.
Oo.
Yan, yan, yan.
Wait for me, wait for me.
Sabi niya kasi karakaraan, ang sakit ng
Uy, magunting kayo!
Alis.
likod ko. Parang tulog yata yung
May, may, may nakasulat na yung binasa.
May nakasulat talaga, hindi binasa.
Starbucks.
Starbucks package.
Kape. Kape. Kape.
Pinagsama-sama na.
Matusok si Gab.
Alis ka dyan na, Sandy.
May pa.
Gab, umalis ka kasi dyan.
Ang ganda, ang ganda.
Ito na oh.
Ang cute ng presentation.
Pang content talaga yan, Mi. Gab, ay,
Ah.
Excuse mo na, anak. Ne? Meron talaga yan.
basahin mo, Mi.
White.
Whitening package. Ariel to.
Kojic. Kojic yan.
Kaya pala hindi nag-ano Sa GC na ina, nag, naabala pala siya.
Sa'yo yung Ariel na yan.
Kaya, abala pala magpagod.
Bahala ka dyan.
Kala ko sapat na yung box na kinuha natin.
Ay, Sonda!
Hindi pa pala.
Tingnan, tingnan nyo.
Sondok!
Why hindi na nga? Kaya pala bumili siya ng soda.
Whitening, whitening package.
Grocery
Ito, ano ba to?
Magkasama talaga kami na bumili dyan.
May nakasulat.
Millionaire package.
Million?
Ba? Ano kaya yun?
Bigatin na yan, bigatin yan. Bigatin yan.
Pera na yan, pera, millionaire eh.
Pera yan, pera yan.
Baka yata yan ang may laman.
Oo, eh, kinakabahan si Greg.
So, si Gio ah.
Nak, matusok ka, nak.
Sabi ni Dwayne, bakit ang dami daw gifts, ang dami binubuksan.
Matuto ka ng ano.
Ari.
Why?
As in, first one.
Ano yan? Ano na, anong package?
Toyo at saka suka.
Hindi, anong package?
Anong package daw yon Millionaire.
Millionaire package.
Millionaire.
Bakit millionaire package?
Oo nga.
Ba't millionaire?
Tuyuin.
Kasi silver swan.
Tuyuin ka.
Oh, ting tingnan niyo si tingnan mo yung mga
Oh, Silver Swan kasi.
Ah, okay.
bata.
Hoy, umalis kayo dyan.
PC package.
Baka matamaan ka ng gunting ni tita.
Easy package.
Tingnan niyo yung mga bata.
Pinagpawisan ako sa...
Yung electric fan mo talaga, Mi.
Downy yan.
Tumiyak.
Secret.
Baka daw kasi lumipad.
Noodles.
Tumiyak.
Ah, pansit ka.
Personal.
Hala, nabuhos.
Talaga, talaga pinamigay niya, pinamili niya nung nakaraan yung ibinigay niya talaga sa'yo.
Let's package!
Tara na, bye. Meron pa ata. Meron pa ba?
We make a present toy.
Ayan na, last na. Yan, yan, social na yan.
Ito.
Social na yan, Grace.
Sexy.
Sexy!
Sexy travel
Sexy
Matamaan ka
package.
present.
ga, busog ka.
Lagi sa iya.
Boy!
Kaya nga. O kaya panty.
Panty. Ayun ang trademark niya, di ba? Si Panty.
Ano pante?
Ah, pwede
Ang daming balot.
Tingnan, tingnan mo yung mga bata.
Panty.
Oo, oo, oo.
Ang daming balot.
Ay, may nakasulat ba yan?
Wala.
Yan nga daw sabi niya na ano eh, papahirapan daw kayo eh.
Exciting part, huwag ka lang umiyak. Oh my God.
Uy, may ka... May paiyakan pa.
What the?
Ibig sabihin talagang ano, nag-effort talaga si...
Di ba niya yan sa Everwing na ba?
Tumiyak.
Oh, lagyan niya pa yan sa Everwin.
Tumiyak. Yan!
Nilagyan pa pa kasi bawal ilabas.
Okay.
Ay, talagang nakikiano din sila oh.
Oh.
Bawal ilabas. Balbas, bas ano na naman siya.
Basura na naman eh. Mga basura talaga niya yan din. Wala siyang mapagtapunan.
Oh!
May maganda talaga tong content.
Oh, panty nga!
Pag
Ah!
Oh.
Meron pa! Panty nga.
Wow!
sexy travel.
Siya.
Si Panty.
Wow! Daming panty sa daw.
Panty.
Grace, nag-iisa kami!
Trademark mo yan eh, Panty.
Iya!
Butas-butas na yung panty namin.
Iya!
May nakasulat
Iya!
Ano yan?
pa.
Ah, meron pa isa.
Sexy package.
Uy, umalis kaya yung ano mo.
Sexy package.
Ay, sorry.
Naka ano,
Eh!
Hawakan ba?
Eh! Eh!
Ayan na.
Oh my God.
Iya, iya, iya!
Ano yan?
Ayan na. Ayan na.
Ayan na, ano yan?
Mira!
Tibak.
Tita Mira!
Tibak.
Tita Mira!
Bra!
Ah, oo.
<laughs> Diba?
Akala ko panty lang.
Sexy
Akala ko yung ano, yung tip.
Akala ko, oh.
Ayoko sabihin.
Panty! So thank you very much.
Ah, sila sila bubukas.
Ayan na.
Let's
Congratulations! Thank you.
Yung sa'yo pa lang, ubos na ang oras.
Kita presentation.
Pinahirap.
Puno na yung storage ng phone ko.